Din yan, ha? Patulog yan, yung ganun ka.
Oh, hindi sa tulog ko talaga to.
Nagkaganon yan.
Yung wife ko.
Oo.
Gusto niya matulog mo ang babae dito.
Ang gawin mo dyan, nahilot ka na, magdumbbell ka. Bili ka ng dumbbell, araw, ganun mo lang. Di ba, may dumbbell.
Oo.
Bibili ka, hindi, kuha ka ng mineral water na may buhangin.
Oo.
Ganun-ganun mo. Yan ang exercise niya. Kahit matulog ang asawa mo dyan, hindi na sasakit yan.
Okay naman siya sa ganyan, kaya lang pag tinaas mo, masakit.
Oo, yan. Katulad sa akin yan. Nakatulog ko ganyan. 5 oras, kaganon lang ako. Nalak ako sa asawa ko.
Oo, no?
Oo, hindi na ako magagano kasi tulog man ako. Pagising ko, ah, sakit ng kamay ko.
Oo.
Yun. Walang lakas.
Gusto ko pag matulog ako, tihaya, tsaka dapa lang. Ayoko na ng...
Kaya, kaya minsan kay gaganon ka naman.
Oo nga.
Malay mo ba, tulog ka eh. Videoan mo sarili mo.
<laughs> Tapos nung one time din na nagbuhat ako, sumakit to.
Di ba, gaganon-ganon ka oh.
Nagpahilot din ako dyan sa...
Sciatica.
Oo.
Tawag niya sciatic nerve. Tagos yan sa singit.
Ah, okay.
Oo. Maka...
5'7" lang ako.
Oh, si nanay, 5'6" yun. Oh, laki pa ng katawan, no? Hindi ka marunong magmotor.
Ay, Jesus.
Takot, no? Oh. Ilang days man na hindi mo alam, no?
Yung color niya.
Walang problema. I-blotter na kita. Di ba kasi yan ang diretso mo eh. Tulad dito dati, tumalon kayo. Yung gano'n.
Ah, hirap din.
Diba? Kita mo yon?
Oo.
Oh. Patay.
Patay nga eh.
Oo. Oh. Sana, oh, mahilig ang tradisyonal. Bihira na ngayon mahanap mo ako.
Yan, ang sarap po.
Alam mo na, bihira na mahanap ako. Kaya kahit si tatay, yung kanina pinakauna.
Gusto-gusto niya eh.
Oo. Senior na yon eh.
Nagkwentuhan pa ako sa kanya.
Sabi niya, matagal kang hanapin, MaSteR, mga ganyan sa'yo. Patay ng kadalasan. Alay.